Uwi na tayo mga lods. Sarado kasi yung ano eh, City Saving, no? Sarado kaya wala. Uy, may bato oh. Yun oh, luntik na matamaan yung bato oh. Ayun, bato. Pulutin natin. Ito, pulutin natin to kahit nasa gilid tapos meron pa dun sa gitna oh. Pulutin natin yan kasi ano yan eh, kukos ng accident yan. Unsafe yan. Yung pa isa. Kunin natin. Nasa gitna oh. Natin to. Nakaano naman. Bad trip yung ganito, no. Lalaki pa naman oh. Saan kaya galing to? Doon natin bato sa palayan yan. Saan kaya galing yung bato na yun? Parang sinadya, ano, ewan. Baka galing sa mga truck yan eh. Karamihan ganyan. Ganyan mga bato na natapon sa kalsada, ano yan eh. Galing sa malalaking truck nagkakarga. Ito pa oh, ito pa. Yan ang mahirap pag yan malaki oh, pag pumunta sa gitna, no. Pero nakabaon naman ito talaga oh. No, nasagasaan na nga siya oh, ayan oh. Kaya ano, gumulong na to eh. Mahirap kasi to pag tinamaan. Tapos tumalsik sa'yo, no. Huwag naman sana. Kaya kailangan natin tanggalin yan. Kawawa din kasi makasagasa niyan. Pag nasagasaan kasi yan, lalo na pag single, tatalsik yung nakasingle yan, sigurado tatambling talaga. Disgrasya, abutin ng mga nakamotor pag nasagasaan yun. Kagaya natin, nakasingle tayo, di ba? Yan ang delikado eh. Mga bato na yan, nakakalat lang sa kalsada, no? Pag nasagasaan ng single yun, tumbling talaga yung single doon. Laki eh. Sa laking bato na yun. Nga lang yung maliit lang na maibala sa tirador eh, nakaka-slide na nga yun eh. Yung pa kayang kasing laki ng kamao, no? Saka ano din yun, pag nasagasaan ng ano, yung mga kotse, yung four wheels, tatalsik yun, mahirap doon. Sakto pagdaan mo, ano, nasagasaan ngayon, eh, sa'yo tumalsik, di ba? Karoon ka ng damage nun, hindi kaya tinamaan ka sa hita o kaya sa katawan, di ba? Part na yung katawan, maaari kang mabalian talaga nun kasi bato yun eh.
Tapos kung hindi ano, tatalsik sa sasakyan, no? Sa motor, sa mga four wheels. Ganun yun eh, matik yun. Ganun mangyari doon pag nasagasaan. Tatalsik yun doon sa mga sasakyan. Parang nasagasaan na nga kasi may ano na siya eh. Biak na yung bato, tapos kayod, no? May bakat na gulong. Yun ang delikado dito eh. Malinis yung kalsada, hindi naman ano, one way lang, pero may bato. Yan ang mahirap. Kaya di ko rin mapigilan na ganun. Talagang tinatanggal ko na kasi may nakita na tayong ganun na dahil lang sa mga batong nakakalat sa kalsada ay naaksidente. Ang pangit pa doon, maaari pang makapatay ng tao yun. At hindi lang isa ang madadamay doon, lahat ng halos dumadaan doon. Pag hindi tinanggal, matik yun, may maaksidente doon. Maaksidente yung makagulong doon, tapos kung hindi, tatalsik sa pinaka ano, sasakyan. Yan ang pinakapangit doon. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na linisin, alisin yung bato na yung nakakalat sa kalsada. Kaya yung mga lods, kung may kusang loob kayo, kung hindi naman kayo nagmadali, pwede naman ninyong gawin din. Para, yun, ambag na rin natin yun sa kalsada. Bilang isang Pilipino, di ba? Ayaw rin natin mangyaring may maaksidente. Ayaw rin natin na maaksidente tayo o kaya may maperwisyo yung ganun, di ba? Kahit sino naman, walang may gustong maaksidente. Lalo na kung mahal mo pa sa buhay. Kahit hindi mahal mo sa buhay, makita mo sa balita, ayan, nakapost na, nakabulagta, no? Tapos masabi ang dahilan dahil sa bato doon nagkalat, na aksidente yun, ganun, yung nakasingle, di ba? Yan ang mahirap dun eh. Kaya habang may pagkakataon, ikaw yung nakadaan, eh, hindi ka naman nagmadali, tanggalin mo na, di ba? Ambag na lang natin yun sa ano natin, bansa natin, di ba? Ambag natin yan sa Pilipinas. Ganon dapat tayo mga Pilipino, di ba? May kusang loob tayo eh. Di naman tayo ano, may dugo tayong Pilipino na may kusang loob na ayaw natin mangyaring mapahamak yung kapwa natin. Lalo na mga motorista. Yun ang ganda ng motor oh. Okay mga lods, tayo pauwi na doon sa Mariveles. Medyo dismayado tayo ngayon dahil ayun nga, sarado yung bangko na binabayaran natin sa ating motor ngayon na ginagamit. Kasi monthly pa to eh.
Wala. Sarado pa siya. Sayang yung biyahe natin, sayang yung gas. Kasi ano, na malayo yung biyahe natin, 1 hour, tapos balikan, di 2 hours na, di ba? Ayaw ko rin naman magmamadali dahil lakas sa gas yun. Pag nagmadali ka magpatakbo, tsaka iwas na rin tayo sa accident, di ba? Mahirap yung mabilis magpatakbo dahil doon tayo nalalapit sa aksidente. Kaya chill ride lang tayo mga lods. Kaya kahit ganun pa man, eh, sarado nga dahil holiday pala ngayon, eh, enjoy na lang natin yung pagmumotor. Idol! <laughs> You know, JXS, idol! <laughs> Sino kaya yung mga yun, no? Di kaya yun yung mga Team Gravity na yun? Grabe, no? Ang lalaki ng motor. <laughs> Ang saya ko naman, nakita ko sila. Idol! <laughs> Di sila namamansin, no? Porkit di ako naka big bike eh. Di ako binubusinahan. <laughs> Idol, mga idol. Bahala sila kung di nila businahan. Masaya naman ako na nakita ko sila. Masaya ako nakita ko yung mga motor nila.